Nawala ng kuryente sa Tacloban City sa Eastern Visayas matapos ang lindol. Sa punto pong ito, kamustahin natin ang kalagayan ng mga taga-Tacloban. Makakausap po natin sa linya ng telepono si Mayor Alfred Romualdez. Magandang gabi po, Mayor Romualdez.
Magandang gabi, Sherry Ann. Good evening.
Yes, sir. Kumusta na po ang sitwasyon dyan sa Tacloban ngayon matapos ang lindol?
Napakalakas yung lindol, ano? And we had a minor, may minor ano lang kami dito, incident na nagkaroon ng minor stampede sa mall at may isang nawalan ng malay na naitakbo na sa ospital. Pero ang report sa akin, okay na. Now, yung immediately after the brownout, nagkaroon ng, after the earthquake, nagkaroon ng brownout dito. Pero in a few minutes, na-restore, maraming area na restore kagad ang power. At nag-mobilize na kami, lahat ng coastal areas, almost 80% na nailipat na namin sa City Hall grounds. At yung iba sa Astrodome kasi mataas yung area na yon at parang third, fourth floor na mataas yun. So nailipat na sila doon. And right now, everything's okay. Nagmo-monitor rin yung bantay dagat namin dito. Tinitignan namin kung magbabago yung tide. Kasi kasalukuyan ngayon, low tide ngayon dito sa area ng Eastern Visayas, lalo na dito sa Tacloban City and the island of Leyte, it's low tide. Pero we're monitoring the seashore now kung magre-recede ba yung tide. And right now, mukhang normal pa naman yung dagat, no? Kasi pag nag-recede yung tide dito, that is definitely a warning na magkakaroon ng tsunami.
Mayor, pakibigyan lang po kami ng picture. Gaano kalakas yung naramdamang lindol dyan sa Tacloban? Meron ba mga nasira? Meron ba mga bumagsak na bahay o ano man po?
So far, maraming mga minor, mga cracks sa mga ibang building. Pagkatapos sa mall, maraming nasira na mga tindahan sa mall na nabasag yung mga salamin, yung mga ibang appliances, at yung ibang flooring ng mga ibang establishment dito, yung mga ibang mall, eh, bumuka. So, medyo <laughs> malakas-lakas talaga. At nakakagulat lang kasi when it started, hindi naman gaano kalakas. Tapos, unti-unti, lumalakas ng lumalakas. So, medyo may katagalan din eh. May katagalan din yung lindol, no? Na hindi naman namin na-experience yung ganyan. The last time we experienced was about a 4.8 or a 5.5. Pero this one, ang experience namin dito, parang almost 7 nga or 7 plus ang lakas. Kaya medyo maraming nagulat dito. At saka normally, pag nag-earthquake nga rin, hindi nagpa-brown out dito. Ito immediately after the earthquake. In fact, hindi pa tapos, nag-brown out na sa ibang area. And almost all of Tacloban. And Ang maganda naman, after about 5 to 10 minutes, yung ibang area na restore kaagad.
Mayor, maliban dun sa sinabi nyo kanina na injured, ano? Meron ho bang report of casualties at this point?
Actually, right now, as far as we're concerned, no, yung mga minor casualty, yung mga nadapa, yung mga ano, kasi maraming nagtakbuhan eh. In fact, yung buong, mapipicture yung buong downtown, halos nawalan lahat ng tao dun sa mga building at lumabas lahat sa kalye. Ang mahirap kasi no, nag-brown out, maraming natalisod, mga nalaglag, mga natapakan. So, we had a little of that problem, pero mga minor lang so far. So, tinignan rin namin yung ano, yung mga areas namin sa labas ng Tacloban, yung mga landslide prone areas. Mukhang okay naman, normal din yon. Ang siguro nakabuti doon eh, hindi katulad sa ibang area, sa Luzon ay madalas ang ulan, medyo dito hindi masyadong basa yung lupa dito, kaya that's one factor na medyo, we were okay.
Pero ngayon po ba nakakaranas pa kayo ng mga aftershock? At usually po gaano ka tagal o kahaba yung nararanasan nyo?
Wala nang aftershock kami masyadong naramdaman dito. Siguro about once or twice, and then, pero as of now, wala nang aftershock.
Oh, Mayor, meron ba kayong gustong ipanawagan doon sa mga kababayan nyo? Dahil baka mamaya yung iba maisip nila, wala na siguro, humihina na, magsibalik doon sa kanilang mga tinitirahan.
Yun lang, wag sila magpanic at makinig lang sila sa mga pulis at makinig sila sa mga otoridad kung anong instruction sa kanila. Wag sila magpanic at makinig sila. At saka yung iba naman, nakikiusap ako dahil lalo na sa tabing dagat, minsan eh, akala nila biro-biro lang. Eh, alam nyo, pag tumama naman ang tsunami, nakita nyo naman sa ibang lugar, talagang delikado yan. So, we have to actually convince people. <laughs> Kailangan eh, kinakausap talagang mabuti na para naman lumikas. Eh, katulad niya, no nag-tsunami no nag-earthquake dito, eh, meron pang ibang nagsiswimming pa sa dagat eh. Kaya <laughs> pinalabas muna namin at sinabi nga namin may tsunami warning.
Oh, kanina sinabi niyo, Mayor, na pinamomonitor niyo yung level ng tubig dyan nga sa coastal areas. Ano po yung initial feedback sa inyo? Nagkakaroon po ba ng unti-unting kagaya nung nangyayari sa isang lugar kanina na in-interview namin na medyo parang umatras yung tubig
Dito naman, kung initially, kung titignan mo, parang mababa talaga ang tubig, pero sa tide table naman, talagang low tide ngayon, ano? In fact, eh, right now, nandito mismo ako sa tabing dagat. I've been here for the last hour at nandito yung ibang crew at minomonitor ko. At the same time, we're monitoring the evacuation.
Na maging ano lang, maging normal lang na hindi magpanic yung mga tao.
Okay.
So right now, yung dagat talaga, I can see. Kasi dito sa area namin ngayon, full moon ngayon eh. Maliwanag ang buwan. Kaya may visibility ka dito ng mga siguro up to 4 or 5 kilometers out at sea. So nakikita mo flat naman ang dagat.
Okay. Maraming salamat po, Mayor Alfred Romualdez ng Tacloban City.